Sa'yo yan la. Ah, akala ko paringgita. Kain na.
Okay. Yung. Ah.
Kain na, kain na.
Agoy, Gasaring-saring.
Kain na, kain na.
Ay, nabuang asa na mo, di mo mangaon.
Huwag mo lagyan, Andoy. Ano ba yan?
Oo, dandahan, huwag mo naman.
Usa man na, Andoy.
Ano si Alejandro kay mga mangialaman na siya ng asa man na yung ubang mga bangko tanaw ako sila pakuha sa mga bangko.
Wala na po bang kuma?
Sobrang dami ng mga bangko. Nasaan na pala yung mga upuan?
Di ba mang naay gina, namoy ginamos mang?
Abot.
Hoy, kabanhawa di mo! Murara kag nag-aswang, oh. Oh, murara kag nag-aswang.
Sama niya si Ando.
Asa ang ginamos mang? Ay, naara, oh, naara ang ginamos.
Oh, ikaw naman kasi nag-ano, maangal-angal ka.
Ano ba? Hindi ka naman inaaway ni Alejandro. Napaka-arte mo.
Gulo-gulo.
Lagi hindi ka nasisiksik eh.
Ang gulo-gulo. Iurong mo, Sisang. Umurong ka kasi kay, ano, kay Simon. Oh, Kael, urong. Ba't walang tsinelas? Oh, walang, ano, walang kutsara si Kael. Ay, tsinelas. <laughs> Kutsara.
Ano kutsara? Ano?
Si Kael, bigyan ng kutsara. Mengay.
Ano meron?
Andoy!
May mga bata dyan, walang kutsara. Oh, ipamigay niyo yung mga
Oo, kayong mga malalaki, wag na kayo magkutsara. Ang ulam nila gulay na may halong karne. Lawoy na siya, lawoy.
Siyempre, nagwala na.
Ihiram mo muna, Chanel.
Nadiya sa ilalom, oh.
Nagkagubot, nagkagubot na, nagkagubot.
Oh. Ano ba, Alejandro? Kumakain na ya.
Ha? Kuha ta ginamos na, ginamos ito. Kay na, umupo ka. O, daghag manok, oh.
Doon sa taas, baka may mga
Hoy, Jacob! Kain doon. Kain na doon.
Sa taas.
Kuha na tong dukot, magbutang ta ginamos.
Ala!
Ano ba? Ang ingay nyo naman.
Wag mo ko!
Jacob, huwag. Hingi ng iba. Bigay mo na kay Maria. Kawawa si Maria.
Sa kanya yan eh.
Ito.
Aisel, magkamay ka na nga lang. Bigay mo yan kay Jacob yung ano. Huwag mo nga agawa. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ibigay mo nga ninyo yung ano, yung kutsara.
Huwag! Ibigay mo, Aisel.
Hindi mo yung kutsara.
Ano naman ang matanda?
Oh, oh, oh. Jacob, oh. Ayan na. Ah, oh, asan ang pinggan mo? Ito. Ito.
Walang kutsara na. Ito lang ubos yung mga kutsara.
Mama.
Sobrang dami itong mga kutsara.
Mang.
Ayan na. Kain na, kain na.